May gulay na. Oh. Yan, halo-halong gulay. Halo-halong gulay. May saluyot. May spinach. May talbos ng kamote. Ayan oh. Talbos ng kamote. Oh. Oh, nung matapos yung bahaan, ayan, nagsibula na ngayon ang mga halaman. Oh. Kaya tuloy ang aking paggawa ng kulungan ng manok. Ayun, nilagyan ko ng, yan ay pinto, yan, pinto. Yan, dalawang yan, pinto. Diyan ko ilalagay yung pinto. Tapos balak ko dito yung isang pinto pa. Kasi mahahati dito yan eh. Ano. Yan, mahahati dito. Dito yan, mahahati yan dyan. Balak ko isang pinto dito. Dito, yan, dyan. Dito ko lalagyan isa pang pinto dito. Tapat na ito. Yan, dyan. Yan oh, mga spinach oh. Yan oh. Oh. Nagkalat lang mga spinach. Yan. Oh, yan. Kasi dati ito, taniman to ni Manong Nestor eh. Oh, yan. May mga kubay pa, ayan oh. May talong dito eh. Ito, talong. Eggplant. Kailangan yan mailipat eh. Oh. May tumubong papaya. Pero pag yan pinasukan niya ng manok, ay ubos yan. Ayan, yung tanim kong saging umusbong din. Ayan oh. Oh. Tanim kong saging yan eh. Ito yung mga Madre de Agua. Yan, kung popular kayo sa dahon ng Madre de Agua, ayan, nabuhay na. Kuha ko ng damo eh, pakain sa ano. Ayan oh, medyo matataas na yung kamuting kahoy. Ayan oh. Kamuting kahoy. Ayan.
Madamo nga lang, hindi pa nalilinisan. Pag matataas na yung damo, tsaka ko lilinisan. Ito naman yung kay Manang. Ayan, kamatis. Ayan, maraming tanim dito ngayon. Ayan. Mga kamatis yan. Tapos yung tanim ko rito, ito yung ano, yung luyan dilaw. Ito. Mga luyan dilaw yan. Ito. Yan, luyan dilaw yan. Oh. Turmeric, ayun, turmeric. Turmeric ang tawag, turmeric. Wala, eh, busy, maraming trabaho kaya hindi malinisan. Ito pa yan, oh. Mga turmeric yan eh. Ito. Oh, yan, turmeric yan. Tapos yung mga dumi ng baboy, yung galing sa taas. Andito ngayon ako sa labang eh. Yan. Oh, meron pa pala akong pantanim dito ano. Ito pala, maitanim to. Tanim ko ito. Alam niyo ba ito kung ano ito? Ito ay lemon grass. Maitanim nga pala ito. Lemon grass itong tatanim. Maganda rin ito sa ano eh. Sa manok. O kaya isda, pagtanggal ng ano. Pagtanggal ng lansa. Meron pa akong gustong maano rito, yung balanoy. Maganda rin yung balanoy eh. Wala akong makita rito eh. Maitanim nga ito. Yan oh. Oregano. Ito oregano. Yan, mga oregano yan. Oregano yan, yan, oregano. Oh. Ayan, oregano yan, oregano. Yan oh. Oh. Ito naman yung mga tanglad. Ayan. Saan na yung narito? Tanglad. Wala na yung narito ah. Ayun. Yan, hindi pa nakikita yung ano dito eh. Yung Madre de Agua. Ayan, ilang yan, mga ilang pirasong Madre de Agua yan, yung unang tanim ko. Yan, tatanim ko muna ito rito.
Dito. Yan, dyan. Pwedeng isang kamay ito. Yan. Yan lang. Oh. Malambot eh. Oh. Yan. Ganyan lang yan. Pagtatanim ng ano, lemongrass. Oh. 50 cm. Kasi ano ito eh, damuhan to eh. Kugon. Laban siya sa kugon dyan. Oh, yan. One hands lang, one hands. Walang holder yung camera natin eh. Wala tayong ano, holder ng camera. Ayan. Oh. Ito. Laban siya sa kugon kasi ito mga kugon to, katabing to eh. Yan o, yung Madre de Agua ko. Yan. Madre de Agua. Kasi itong lugar na ito, mataas to eh. Siguro ang taas nito 2 metro. Tapos yan, pababang yan. Mababang lugar yan. Hanggang doon sa may kulungan doon ng isang manok. Yung mga kulungan ko doon sa gawi ron. Mababang lugar yon. Ayun o, ang gaganda na ngayon. Maisan yan eh. Yan, gaganda ngayon ng mais oh. Berdeng berde. Noong November yan, December, puro tubig yan. Kaya swertehan na laang. Pag hindi pumasok yung tubig dito ngayon taong ito, ay di maraming manok. Pag pumasok, swerte. Yung makakahuli. Naglinis kasi ako dito kahapon eh. Yan oh. Yan, malinis na yan. Balak ko taniman ng Madre de Agua yan. Dito kasi tumutubo na yung pinasibol ko doon sa kanal eh. O yan, meron akong ano, yung tawag dito napier. O, napier yan. Dito, makakadalawang linya ako rito. Dalawang linya. Tapos dito sa kabilang ito, ito yung nilinisan kong yan. Yan. Apat na linya. Ayan. Ayan ang tatanim ko ng Madre de Agua.
Na-imagine ko yung Madre de Agua ko ron eh, sa may tabi ng resort. Kung yun eh, hindi nabahaan ang dalawang sunod, ganda na sana ng aking ano, pakain sa hayop, sa manok. Wala eh, talagang ganun lang. Kasi nagdalawang sunod na ano, nagdalawang sunod na baha. Kaya nabulok yung Madre de Agua. Sayang. Pero yun ang unang itinanim ko eh, nung dumating ako rito, nung galing ako sa malayong lugar. Yun ang unang itinanim ko eh. Kasi nga balak ko nga maghayupan. Eh, yun ang nangyari. Nabahaan. O, ayan. Hindi naman sa ano ito, sa akin. Hindi naman sa akin to. Bali sa pinsan lang ni Mrs. Dun sa bayaw ko. Kaya yung may mga tulos na yan. Madre de Agua yan. Yan, may mga stick na yan. Madre de Agua yan. Para alam nila na may tanim yan. Ito, lemongrass. Yan, nilagyan ko ng ano. Nilagyan ko ng stick yung lemongrass to. Para pag nagkatay ng manok, pantanggal ng lansa. Yun lang ang buhay ng Ka Pisie ngayon. At ako ay pupunta riyan, maghahanap ko dyan sa kawayang yan. Yan. Kukuha ko ng isang diretso. Isang diretsong pamposte pa. Mas maganda kasi yung medyo diretso eh. May okay tayo ng ano, ng pagtatayo ng poste. Tinayo ko na yung poste rito eh. Dito ang magiging daan. O yung pinto. Papasok dito sa loob. Tapos lalagyan pa natin doon sa kabilang sulok. Medyo siksikin natin ng konti itong ano, itong lupa. Para hindi kasi nung umaalog. Kailangan sisiksikin.
Para matibay. Para matibay kasi dito ang daanan ko eh. Itong pinakapinto eh. Parang ano ito, parang yung hamba. Yan. Pinaka-frame ng pinto. Siksikin natin, siksik, siksikin ang siksikin para matibay. Ayan. Kulang pa ng isa eh. Kailangan yan eh maganda. Hop. Silipin natin ito. Kaso ito, baluktot eh. Pangit. Kailangan doon. Kukuha tayo ng medyo matuwid-tuwid. Kukuha sa puno. Kasi pamposte nga eh. Pamposte. Pinaka-frame niya. Ayan, medyo matatag ng konti na. Sisilip tayo dito sa kabila ng pwedeng gawing ayan o, pasensyahan. Pasensyahan ang pagkuha ng ano, ng kawayan. Kasi ano to eh, matinik. Ayan o. Oh, kailangan linisin mo muna yung puno para ka makakuha. Ang ginagawa ng iba, buhat sa baba hanggang dun sa ano, estimate nila 3 meter dun sila puputol. Pero ako, kasi magagamit ko rin naman eh, pampoposte ko yung ano, yung puno. Kaya ang kinuha ko yung buo. Oh, yan oh. Unti-unti ko nang nalilinisan tong puno na ito. Kasi kaya dito ako kumukuha. Kaya dito ako kumukuha kasi pag nilagay ko yung net at hindi mo agad kinuha yan, malamang tumumba yung kawayang yan dito sa net. Kaya hindi ko pa nilalagay yung net. Saka hindi ko pa naayos yung net eh. Kaya yan. Oh, mamaya ko na kukuha niyan at ako'y ginugutom na. Uwi na muna ako. Ayan pa eh, oh. Kasi pag humangin yan, hahampas dito eh. Sa may net. Kaya kailangan maputol yan doon. Kaya puro kawayan na yan. Kaya walang problema sa kawayan. Oh.
Pasensyahan mo nga lang kumuha kasi matinik yan eh. Kakain muna. Ginugutom na. Ginugutom na. Kain muna. Ayan o. Ayan. Daming gulay dito. Ayan o. Gulay nung taniman ni ano, yung bayaw ko. O, di ba? Yan lang oh. Yan, isang manukan dyan. Yan. Tapos iikot ka. Oh, tatanaw naman. Yun. Oh, yan, yan, yan. Kulungan ng manok din yun. Kasi yun naman, kabilang yan, resort na yan eh. Pwede yan. Kaya itong lugar na ito, itong lugar na ito, mababa to. Ayan oh, mababa yan, lugar na yan. Ito yung manukan. Tapos doon, yung may kawayang yon doon. Kabila ng bahay na yan. May isa pa ring manukan dyan, yung ang ginagawa kong bakod. Dyan. Kaya yan, dire-diretsong yan. Ito, dire-diretsong yan. Manukan yan, dire-diretso yan, papunta rito. Doon. Yan. Adocol Residence yan. Okay, hanggang dito na lang po. At ginugutom na. Share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless.